Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Uh, mayong udto kanatong tanan. Ako si Marlo Hao, taga Batuan. Ang akong pangutana, sir, kanusa mahatag ang gisaad ni Digong nga one thousand nga additional? Kung naa po'y dugang na kong pangutana, sir, kami mga pensyonado sa S S S ug dunay uh, pensyon sa senior sa atong panggobyerno, makadawat o pensyonado mi sa S S, ngano dili man mi makadawat og uh, iwalabot man nila ang pensyon in, S S pensioner nga amo man ang binayad sa amo pagpanarbaho o among kinugihan nga gibayad sa S S S, unya ang kadtong senior moray makadawat.
Okay. Sir, ah, pwede ko ah, sagutin ko yung one thousand, yung una niyong tanong, yung tungkol sa one thousand. Magandang ah, umaga po sa inyo lahat. Yung tanong tungkol sa one thousand pension, kung kailan po, yan po ang laging tinatanong po sa amin sa S S S. At ah, hingi lang po kami ng kaunting minuto para may paliwanag po maigi. Ang one thousand pesos na dagdag pension po ay na, naibigay na yung unang one thousand noong twenty seventeen, tapos ay maraming naniningil ng pangalawang one thousand. Pero po yung pangalawang one thousand ay hindi po kakayanin ng walang karampatang pondo na panggagalingan. Ah, hingi lang ho ako ng pangunawa, last year, ang contributions po na nakolekta ng S S S ay two hundred sixty-one billion. Ang binayad po na benefits ng S S S last year ay two hundred forty-two billion. Parang mga twenty billion ang lamang ng contributions last year. Para magkaroon ng one thousand na dagdag na pensyon, three million po kasi ang pensioners sa kasalukuyan. Sa three million pensioners na bibigyan ng one thousand na additional pension, three billion pesos po ang kailangan kada buwan Bawat taon nagbabayad po ang S S S ng thirteen months pension, kaya yung three billion times thirteen, kailangan po ng thirty-nine billion kada taon para po magkaroon kayo ng dagdag one thousand. Ay yung una kong sinabi, mga twenty billion lamang po ang lamang ng contribution sa benefits last year. Pag nagbigay ng thirty-nine billion para sa dagdag na one thousand, kakain na po agad doon sa pondo ng S S S para po kayo ay magkaroon ng one thousand pension. Mauubos po sa lalong madaling panahon ang inyong S S S at manganganib po ang pensyon ng inyong anak at ang inyong mga apo. Hingi po kami ng kaunting unawa na ang one thousand pension na dagdag ay hindi po talaga kaya ng walang karampatang panggagalingan po. Pahingi po ng paumanhin sa inyo po, pero nadidinig po namin yan at yan po ay amin pong, ah, inaalalayan ang pondo ng S S S para po yung mga anak natin at apo natin ay magkaroon pa rin po ng pen-, pensyon. Paumanhin po.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!